Hi guys! Ito lang yung bonding namin magkakapatid. Mag-video okay, kumanta ng kung ano-ano. Hindi man kami kompleto ngayon pero nakukumpleto naman namin yan kapag every Sunday. Hindi man always Sunday talaga. Kapag ka natipuhan lang, charot! Diba yan, kakanta lang yan sila, yung mga broken hearted. Ganyan kami guys kapag ka nagbabanding. Pag walang pasok, yan lahat. Yun nga, dahil puyat pa, antok pa. So, ganyan lang yung sistema ko. Tagakinig lang ako. Tagahanap ng kanta. Taga-request. Sila yung kumakanta pero hindi ako kumakanta. Pero ako yung magaling mag-request ng mga kanta. At ako yung may pinakamaraming request na kanta. Tagakanta lang sila. Sila naman yung broken heart. Eh, hindi naman ako. Diba? Charot! Ganun lang dapat. So yan, pagkatapos ng kumanta, ayan, naglinis na ako ng bahay. So yan na nga. Kusina lang yung nalinisan ko kasi yan lang yung nakayanan ko. Charot! Houseboy muna tayo today. Salamat sa panonood. Babush!